Viral ngayon sa social media ang bagong video upload ng ina ng namayapang YouTube vlogger na si LLYOD CAFE CADENA. Sa YouTube channel ng ina nito na Mother Kween Vlogs, in-upload ang videong may title na Ask Mother Kween, Anong Mangyayari sa YouTube ni Lloyd, kung saan sumagot ito sa ilan sa mga katanungan ng mga fans. Sa simula ng video ay tila normal naman ang lahat, ngunit sa ika-6 na minuto, maririnig ang tila boses ng namayapang vlogger. Sa 6 minutes and 47 seconds, tila maririnig ang boses ni Lloyd na tila sumisigaw ng "Ma!"
Magulang ka eh. Intindihin mo lahat. Magulang ka eh. Intindihin mo lahat.
Sa 7 minutes, 22 seconds naman, mas lalong kinalibutan ang mga netizens nang marinig muli ang tila boses ni Lloyd na sumisigaw ng "Nahihirapan na ako."
Siyempre, yung lungkot mo, siyempre, yung lungkot mo, yung lungkot.
Matatandaan na September 4 nitong taon, nagluksa ang buong YouTube community sa biglaang pagpanaw ng isa sa mga haligi ng YouTube vlogging sa bansa, si LLYOD CAFE CADENA.